Naman kami inobliga ni VP Sara pumunta dito.
Oo, wala.
Kami nag-obliga sa sarili namin na pumunta dito.
Yes. At bilang mamamayang Pilipino, hindi kami patay-patay.
Correct. Pag naman iniyakan pa natin itong problema natin sa buong Pilipinas, naku po.
Kami bukas ang aming loob at pag-iisip.
Tignan mo si Marcos, ang laki ng eye bag. Ay, wait!
Sino daw mas
Ay,
Ayoko nun.
worse, si BBM or Aquino at bakit?
anong wit? Alam ko yung wit. Huwag kang mag-wit dyan.
Hindi.
Alam ko yun.
Hindi namin matuntun kung sino yung worst eh. Basta yung kasalukuyan po muna siyempre.
Sila, laki ng eye bag nila.
Kuya, buti pinayagan ka na tatay.
Si Marcos.
Ibig sabihin,
Senator
Kasi may tattoo
hindi
Revilla.
yan.
pinapatulog ng konsensya.
<laughs> Kamukha mo si ano.
Ibig sabihin, hindi pinapatulog ng konsensya.
May kamukhang vlogger to eh.
May kamukha ka anak nga ni Bong Revilla, gwapo.
Eh, si ano, si yung ano, Dumil anak.
Ayuda, ano to? Organic po ang Duterte supporters and vlogger.
Oo.
Wala kaming ayuda.
Anong pangalan? Anong pangalan anak ni Bong Revilla na gwapo? Kamukha mo?
Jolo?
Yolo.
Oo, si Joe. Ay! <laughs>
<laughs> Naging Jolo ako.
Jolo Revilla.
Uy, kamukha mo bro, si Jolo.
Hindi mo kami... O, diba?
Ayan o.
Ayun.
Ay, <laughs> Jolo Revilla. Ikaw na si Jolo. <laughs>
<laughs> Ikaw daw, hindi na sila maluloko.
Jolo, ikaw na si... Kamukha-mukha mo talaga si Jolo, pati kilay.
Hindi po ako si Jolo.
Eh, gwapo si Jolo eh.
Pag nakaganyan siya, oh.
Ay, kape na nga kayo.
Oo.
Ikaw, kape. Gusto mo ba?
Wag na ako.
Ano po eh, hindi na po, baka hindi ako makatulog.
Ah, kamukha mo daw nga. Kung nagkape na ako, sis, wag na.
Ako magkakape. Kakape.
Basta po, ano,
Sige, wag na.
Kasi ano,
yun lang po yung, ano, yung pinapabot namin. Hindi po kami bayaran. Kusa po kami pumupunta dito, practically on a daily basis. We're not paid. We're not trolls. And it's just pure support. Kasi hindi naman mangyayari to kung hindi naman talaga nagkaroon ng pambubudol yung kasalukuyang ano. Maganda yun. It would have been better if the unit team really works because that was the first intention. That was the first plan, supposedly, of having a unit team. And supposedly there's like a continuity with the efforts, with the precedents of President kay Tatay Digong. However, there was this mga disconnect na nangyari, and in a while you can see na nag-ugat yon sa kasakiman, sa mga kasakiman sa pera, sa kapangyarihan, saka sa impluwensya. And that's the main reason behind all of these turmoil na nangyayari sa bansa natin. So, of course, as a citizen, as a Filipino citizen, this is our responsibility that we have to voice out. I know that it's just a small voice, but if you're gonna like combine all of the voices of the Filipino people, then of course they will hear our voice. And So that's pandesal.
<laughs> Sige, tuloy mo lang yan, bro. Thank you, ah.
Saka, I'm not a very political person talaga. I'm not a very political person. This is my first time na lumabas talaga sa kalye. Hindi po talaga ako political na tao. Hindi rin po ako ano, actually, I'm an introverted person. If you really love your country, if you have the heart for your country, eh yun na nga, lalabas ka just to show your sentiment, your voice, your ideals about what's happening in the country. Ganun lang kasimple. Pero kung sana kung talaga namang dalisay yung naging ano ni BBM sa bansa natin, ano pa esensya ng pag rally or pag-vigil? Wala naman yon. Pero dahil sa malawakang katiwalian, malawakang korupsyon, number one talagang korupsyon sa bansa natin, at yan talaga ang nagpapahirap sa bansa natin, then of course, it is now the time for this kind of effort. I have never been in EDSA 1 because I'm still very young at the time. I've never been to EDSA 2 and EDSA 3 or kung ano mga EDSA yan. But this is the first time that I went out, I go out in the street, in this kind of vigil rally, na mag-voice out yung saloobin ko rin bilang isang Filipino. Saka pasalamat din kami because may mga YouTube na nagla-live. I don't know kung yung iba doon mga legit vloggers, pero iba naman doon talaga nagla-live lang ng kusa rin para sa bansang Pilipinas. Iba din, di naman talaga vloggers per se, pero nagba-vlog lang sila. So yun.
Tsaka yung mga ano, pasalamatan mo rin yung mga nagdo-donate ng pagkain sa atin, mga OFW, migrant.
Yes, pati pa nga pala, we are very thankful din para dun sa mga OFWs. Kasi yung mga sisters ko, mga registered nurses yun sa US. So, I know na talagang they have the means and the ano na to mag-reach out, tumulong sa ating kapwa Filipino. And we are very grateful. We are very, yung gratitude namin sa mga OFWs are reaching out, helping out to us dito sa mga nagrarally just to make sure na of course ano sila, meron sila, and of course they are reaching out to sa mga kapwa nila Filipino dito in their own special way. Yun.
So yun lang naman. And of course, yun nga, thankful ngayon kasi siguro nung panahon ni Marcos 1, yung Marcos Sr., wala pang social media that time. Eh ngayon may social media na. So yung dissemination ng information, dissemination ng mga korupsyon, ng mga anomalya, nabubunyag kagad.
Yan, dyan may buhos yung slang mo para sabihin na social yung
And so yun, so there.
Bias.
And saka makikita mo talaga eh.
speak. AOP.
You can see that everything is like controlled, kontrolado yung Malacanang, kontrolado yung House, kontrolado yung PNP,
AOP, please.
PNP.
kontrolado yung local government, kontroladong mainstream media, pati may mga social media trolls din.
AOP, please.
So makikita mo talaga na somehow talagang ginagamit yung pera ng taong bayan para mabusalan yung mga tao para
Guys lang. Yan. Magugurgor ka na dyan. Hindi ka na makarating ng US. Magugurgor ka na.
yun nga, para mapabor sa kanila. But still, may Diyos, nandyan si Lord.
Yan tayo umaasa.
Actually guys, umuwi pa yan galing US just to support VP Sara.
Kaya palang ganda ng kutis nito.
Tayo tayo dyan.
And of course, may backup ng
Wag naman.
Galing yun.
32 million Filipino people, si VP Sara. And yun ang wala sila. Kasi maganda rin yung legacy, maganda yung naging iwan na legacy ni Tatay Digong. Ako pro, ano talaga ako, pro drug war ako. And it's a good thing na si President Trump din, President-elect Trump, eh nag-declare na din ng drug against
War on drugs.
mga drug cartels. Parang ginaya niya siguro or naging ano niya yung anong drug war ni Tatay Digong. And talagang, kasi ako personally, I am a witness sa mga drug addicts. Meron akong kamag-anak na naging drug addict, na biktima din ako ng drug addict. And I know, encounter ko talaga yung mga ginagawang di maganda ng mga drug addicts or mga addictus.
Nag-gang rape po siya ng mga drug addict.
Kaya I know, I'm a witness talaga. So hate na hate ko talaga yung drugs. At lalo kong sinaluduhan si Tatay Digong nung nag-declare siya ng drug war dito sa bansa natin. And we thought na may continuity yon, there's a continuity nung nag-unite si PBBM saka si VP Sara. Yun pala, binudol lang tayo. Kaya malaking pagsisisi talaga.
Still, may pag-asa pa rin. Andiyan pa rin, lumalaban pa rin si VP Sara sa kabila ng mga pambabraso, panggigiba, panlilibak, at kung ano ng mga impeachment complaints, mga ano ba yan? Yung mga charges ng NBI, pati ng PNP, kung ano yung mga charges na ihahabla sa kanya.
NBI.
But still, number one talaga, yung tulong ni Lord, ng Diyos. The Lord will protect us. Kasi sabi sa Bible, you cannot mock God. And the wicked people, yung mga wicked leaders, will be punished by their wicked ways. Yan po. Ano yan? First, pwede, ano ba? Sabi niya?
Yes, pwede puro drug war lalo na hindi titigil ang illegal drug. Kaya pag kaming ayaw ng drugista ay ayaw talaga. Ibig sabihin, ano, ayaw din nila ng ano, yung mga durugista.
Saka drug war. Diyos ko, sino ba yung presidente na talagang nagbunsod na ano, na supilin yung droga? Giyera yan, digmaan yan.
Digmaan yan.
Hindi yan parang putyu-putyu lang, hindi yan pa cute-cute lang. Diyos ko, mahirap na trabaho yan. At mismong si Tatay Digong na overwhelm, na sobrang hirap pala talagang ano.
Oo. Di ba inamin niya na hindi, so nagulat siya sa mga matrix na nire-report sa kanya, di ba?
Eh, paano naman yung sinabi ni General Marbil na ang
Sobrang lalim na daw talaga ng ano.
Ano masasabi mo sa sinabi ni General Marbil?
droga daw nakakatulong daw sa nagtatrabaho sa katulad ng panggabi.
Nakakatulong daw.
Para gising daw.
Okay na daw maging addict, hindi naman daw maging addict.
Oo.
No?
Pabor ka ba doon?
Dahil daw sa pangangailangan at dahil, lalo na daw sa mga nag-overtime. Yun ang statement niya.
Oo.
Sabi nga sa inyo, may encounter ako sa mga drug addict na talaga na yan. No, it's not reasonable, it's not acceptable na ganun yung sinasabi niya.
Oo.
Dahil unang-una, yung mga kabataan natin, wala dapat na ganung precedence, mindset, or orientation.
Yes. Mindset.
Yan nga yung pinaglalaban ni Tatay Digong, huwag maapektuhan yung mga kabataan natin. 'Di ba? Sabi ni Tatay Digong, yung mga kababaihan natin, mga kabataan, huwag mabibiktima ng droga. Ako nga rin, may mga personal encounters din ako dyan. And it's unacceptable, it's not reasonable at all. Hindi yun magandang ano talaga.
Motto ni Ferdinand Marcos yung Salitang nasa kabataan ng pag-asa ng bayan.
DDS vlogger, maluwang ang tornilyo sa utak. No, di ko na matalino, go. Sige, sa'yo na yan, ikaw na matalino.
Tama, sila na ang matalino.
Ayaw namin makipag-diskusyon sa iyo. Ayaw ng mga trolls niyo, ayaw namin makipag-ano sa inyo. May kanya-kanya tayong mga opinion, nire-respeto namin yan. Kung ano yung opinion namin, irespeto nyo rin. It's all about respect. Pare-pareho tayong mga Filipino, magkakaiba nga lang ating mga
Paniniwala.
Pananaw.
pananaw, ideolohiya sa buhay, pero pare-pareho tayong mga...
Ideolohiya.
Ano daw? Gutom daw.
Ano na?
Gutom daw sa pera.
Gutom ka ba sa pera?
Ayuda kailangan.
Diyos ko, hindi po kami gutom sa pera. Mukha ba kami gutom sa pera?
Excuse me, dollars po ang pera niyan.
Oo. Good job daw, sir.
Gutom sa pera, grabe.
Sa end of the day, pare-pareho pa rin po tayong Filipino. Mahal po natin ang Pilipinas kasi isa lang po yung bansa natin. Nagkataon lang na may kanya-kanya tayong sinusundan o may kanya-kanya tayong ideolohiya, pananaw sa buhay.
Ano yung babae ng sana? Amen. Babae.
At pwede rin po tayong, pwede rin nabibiktima lang tayo sa sitwasyon ngayon. Pero at the end of the day, we're still Filipinos. The Philippines is still our country. Duterte diktador, ayaw magpa, ano?
Gusto rin Pilipinas
Si Marcos ang diktador, baliktad ang utak mo, gago.
Baliktad ang nangyari. Baliktad ang ano mo ha.
Di ba bawal magsalita, ano, don't say bad words.
Ang utak mo ha. Paano naging diktador ang Duterte?
Well, don't say bad words. Hayaan nyo lang silang magano ng ganyan. Ang daming nagawa.
Yan, yan ang kaibahan nating mga
10 years, I'm still enjoying my passport because 10 years yung passport natin.
Validity.
Ako rin,
Driver license.
Tapos 10 years, 10 years na ng driver's license, 10 years on driver's license.
Diba?
Oo. Tapos napaayos ang ano ng mga kapulisan natin. Dati talaga before, bago siya tumupo, medyo hindi talaga maganda yung imahe ng pulis sa mga korupsyon, sa drugs and all.
Mm.
Pero nung pumupo si Tatay Digong, parang naging maganda ang ano ko uli, ang kumpiyansa ko sa mga pulis, mga pananaw ko sa kanila.
Pananaw.
Eh ngayon,
Kasi talagang binigyan ano ni Tatay Digong yung mga pulis eh. Vinalue niya yung ano nila, yung integrity, yung credibility ng mga pulis natin.
tama.
And still kung ano man yung mga nararamdaman nating ano, peace and order, mga ano pa rin yan eh, mga saligan pa rin yan ni Tatay Digong eh. Pero, you know, paano na rin, pabalik, ano na naman dyan, pabalik pa, bumabalik na naman sila sa ano, sa kalakalan ng pagtutulak, pagdodroga, at marami na naman ako nakikita ngayon.
Eh, paano hindi sila babalik, bro? Eh, yung mga pensyon ng pulis, eh, binawasan.
Eh, yun na nga eh.
Maraming kinat ngayon eh. Kaya gagawa na naman ng kalokohan. Kaya nga tinaasan ni Pangulong Duterte yung sahod nila. Para nga tumigil na sila sa ganun.
Para hindi sila
Oo, saka yun nga, aside from that, number one, nasa na yung drug, yung gold reserve ng Pilipinas?
Ayun.
Saan napunta yung binentang gold reserve ng Philippines? Hanap sila ng hanap sa confidential fund ni VP Sara.
Confidential.
Talagang tinutunton nila bakit ang gold walang accountability. Second, nasaan ang PhilHealth funds? Ako, allied health professional ako eh. So nasaan ang accountability sa PhilHealth funds na 90 billion? Bakit nilipat nila sa government? I mean sa ano ba yun?
Ang program pa. Program pa yun, ha?
Third, nasan po ang ano, nasan po yung Maharlika funds na pinagkukuha-kuha nila kung saan sang department ng ano.
Yun ang malupit. Pati SS kinuhanan pala.
Tapos nasaan na yung mga flood control funds ng ano. Ang dami, sobrang billion-billion yan.
Gold 129 billion, GSIS 62.5.
Tapos meron ding ano, there's a clamor, may panawagan ng taong bayan na magpa real-time drug test, hair follicle test. Si
Bongbong Marcos.
BBM, bakit hindi siya tumatalima dun sa panawagan na yun ng taong bayan? Kasi talagang laganap na eh. Laganap na yung pagkakaalam ng taong bayan na bangag nga daw siya. So, ba't hindi siya tumatalima doon sa hair follicle DNA drug test na kailangan niyang mag-undergo?
Mga panawagan.
Unang-una para
Malinis na siya.
maano siya, ma-clear siya kung talagang ano siya, hindi siya bangag, na talagang ano na yun eh, widespread, widely known na ng taong bayan na kaya nga nagkaroon na ng bangag na presidente.
Pero dapat life niyang gagawin yun.
Pero dapat tumalima. Bakit dinidedma niya? Hindi siya tumatalima sa panawagan ng taong bayan for this hair follicle DNA drug test. It's easy. Kung paano nila binabraso si VP Sara sa kung ano-ano mang mga confidential funds at kung ano man yan, pati mga kaso-kaso threat, ganyan-ganyan, eh bakit hindi siya tumalima dun sa hair follicle DNA drug test na panawagan ng taong bayan?
Panawagan ng taong bayan.
Ba't dinidedma niya yun?
Yun lang naman, those are the things that actually hindi yun naman eh, parang malalaking issue talaga yon na dapat yung ano.
Oo, lalaki piso.
Saka ako hindi ako pabor sa puro ayuda lamang ng gobyerno. Dapat eh merong long-term goal, long-term plan. As a leader, nasa leadership din kasi ako eh. As a leader, you should have like a short-term goals, long-term goals. Meron kang ownership to your yung mga plano mo sa buhay, pati yung mga sa tauhan mo, may ownership ka as a leader. Yon. At dapat meron kang mga meron, hindi ka lutang. Hindi ka lutang sa mga pag-iisip mo. Dapat you have, meron kang sustansya, may substance, merong comprehensive, merong organized ang mga thoughts mo at mga plano mo para sa bayan. So ano, yun po. Yun po yung saloobin ko bilang isang mamamayang Filipino na nagmamahal sa bayan. Walang perpekto, hindi naman siya hinahanapan ng pagiging perpekto leader. Wala namang perpekto talaga. Pero dapat may accountability at kitang-kita naman po yung nangyari sa ano, Quadcom, dun sa kanilang hearing. Diyos ko, ang daming problema ng bayan, yung mga nasalanta ng bagyo, ilang bagyo yung umano natin, pero still, nakapokus lang sila sa Duterte at pag ginigiba talaga nila si VP Sara. And
Isa lang ibig sabihin niya, kaya nila ginigiba si VP Sara kasi hindi nila kayang pantayan, hindi nila kayang higitan.
Tao.
eh, yun na nga, kaya ano.
Ito yun, no?
Utak.
Oh, diba?
Sige, space ka pa.
So, again, hindi po kami bayaran, hindi po kusang loob po kami pumupunta dito, hindi po
Meron laman to, oh.
Tama na yan, umiiyak ka na.
ginagamit yung POGO, hindi po ako talaga, hindi rin po ako pabor sa POGO talaga, or any form of gambling. Unang-una, I hate drugs, di po ako nagda-drugs, di po ako nagyoyosi, ayoko rin po ng mga gambling-gambling na yan, ng mga POGO na yan.
Tama na, magugurgol ka na mamaya pag-uwi mo. Hindi ka na makabalik ng US.
Yun. So,
Babalik pa ba?
Hindi kaya i-hold ang pasaporte mo?
hindi po ako bayaran, at ako po ay may pera po
Saan kayo pupunta?
Panalaki.
ako na kaya kong gastusin sa sarili ko.
Tumakasama naman. Alis na kayo?
At kusang loob lang po kami pumupunta rito bilang pagsuporta kay VP Sara at
Yan lang yan. Lang. Sa sort.
Magugurgol ka mamaya.
Laki pa, ano ko.
para sa bansa natin na bilang isang Filipino, you have to speak up.
Yun po. At salamat din po sa mga vloggers, nagla-live, kung di man sila talagang organized na vlogger, kasi usually nagla-live lang eh. Salamat din po sa effort nyo. At dahil kontrolado ang mainstream media, nalalaman ng taong bayan yung katotohanan para sa walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, at serbisyong totoo lang talaga.
Ang katotohanan. Serbisyong totoo lamang
Isa pa lang ngayon ang
ang DDS supporter.
Walang bayaran, walang ano, hindi walang bayad.
binubulatlat nila. Alam mo, Karen, yung PhilHealth.
Hindi bayarang ano, media.
Binubulatlat na nila ngayon.
Oh, ng korte.
Salamat po.
Oo.
At kahit po umuulan dito, nandito po
Magugurgur.
Hihila na ng kasama.
kami. Ano yan?
Magugurgur na po siya.
Bukas ha, salita ka na.
Babalik na.
Yung isa,
Babalik.
Kasi po, alam niyo po kasi, kahit ipa-impeach yan, kung di naman, if the Lord won't allow it, hindi po mag
okay din yun eh, pag nakita niyo. Tama.
Magagrant.
ano yan eh, magfe-further, ano eh, it will not be further be moving yung impeachment na to, na final nila, go ahead, file yung lahat ng mga impeachment na yan.
Oo, di ba?
Pero kung if the Lord will fight for you, the Lord will protect you, pag alam mo nasa iyo, nasa kamay mo, nasa katotohanan ka, hustisya, hindi yan magfe-flourish. It will not succeed. Yun po. Ingat po kayo dyan lagi, mga OFW natin.
Hinihila na ng kasama eh. Sa kaya ito pupunta dalawang ito.
Salamat po. Dito lang, ano lang.
Hindi, joke lang.
Salamat po sa mga support nyo.
Ay, bukas ha.
At patuloy po kayong nawa malalo kayong maging successful dyan sa mga kanya-kanyang bansa, sa Turkey, sa Israel, sa US, sa Europe, para po patuloy niyo para maging vigilant po rin kayo para makita niyo kung ano yung nangyayari sa bansa natin. At sana po himukin din niyo yung mga kamag-anak niyo nandito na mag-speak up din at maki-join. Lalo na po sa Friday, meron po kaming ano sa Friday
One time dun sa
Punta ka, agahan mo dito ha.
from anong oras yun sa Friday natin?
Agahan mo ha.
morning.
From maghapon pong activity yon para po to speak up, support our Vice President Sara Duterte at for our country, for the love of country, and for the entire nation po.
Oo.
Salamat. Ingat po kayo lagi. God bless.
Agahan niyo sa Friday ha.
Yes.
Oy,